Samantala, pinaplano raw ng China na magtayo ng floating nuclear plant sa South China Sea para suportahan ang kuryente sa mga military facility nito doon. Ayon kay United States Indo-Pacific Command Admiral John Aquilino, inanunsyo raw nito ng Chinese state media na target ng Beijing na gamitin ang naturang proyekto para palakasin ang kontrol nito sa disputed waters. Nitong mga nakaraan, ang China ay lalong ipinagpipilitan ang karapatan sa mga tubig malapit sa Japan, Taiwan at Pilipinas. Bilang tugon ng mga bansang nabanggit at ating mga kaalyado ay naging mas mapagbantay kaysa dati sa pagtuklas ng mga potensyal na banta. Ang pinakabago ay ang umano'y lumulutang na nuclear power reactor ng China na umunlad pa noong 2010. Ang naturang sea-based nuclear plant ay makakatulong upang patatagin ang pananakop ng China sa iba't ibang artipisyal na isla na itinayo at militarized nitong mga nakaraang taon sa maritime area.